Ayun guys, meron silang ano, sneakers. Ayun guys, pang regalo. Yan, masarap na chocolate dito nila guys. Dito niya sa price. Oh my God. Ganda. Presyo, tingin tayo dito. Magugustuhan natin magagandang chocolate. Ah, daming chocolate dito guys. Ayan. Depende guys, pag maraming laman. Tsaka ito yung laman niya guys. Masarap naman siya. one thousand one hundred eighteen. Ayan. Masasarap ng mga chocolate nila. Depende sa laman guys, yung mga chocolate na nakabundle. Simple lang siya guys, pero masarap siya. Yung mga chocolate nila. Para mabibili natin sa fourteen. Thank you so much for watching.